You know. Magandang hapon mga ka-livestock farming. This is JC of Alpha Agventure, your source of experience-based tips on livestock farming. At dahon ng saging, obviously. Yan, gula-gulanit na ang hawak ng dahon ng saging dahil habang nagsiset up ako, tinira na ng mga kambing itong props ko. So, ikukwento ko ngayon sa inyo, ano ba yung benefit na nakukuha ng mga kambing, or to be specific, to be more precise, ano ba yung nutritional value ng dahon ng saging? Kasi alam naman natin, kinakain ng mga kambing ang dahon ng saging. Pero whether we admit it or not, marami sa mga nag-aalaga ng kambing ang hindi alam kung ano ang nutritional value ng mga ipinapakain madalas, hindi lang dahon ng saging, no? So, kami kasi dito sa Alpha Agventure, kung ano yung ipinapakain namin, it's our practice na alamin namin kung ano ba ang nutritional value na ibinibigay nito sa mga alaga namin. Hindi kami yung, ayaw namin yung kapag may nagtanong na, oh, bakit kayo nagpapakain ng dahon ng saging? Ayaw namin isagot lang yung, well, simulat sapul, kinakain na ng kambing yan, so pinapakain na rin namin kasi kinakain naman nila. O kaya ay, nakita namin yung mga ibang nag-aalaga ng kambing, nagpapakain ng dahon ng saging, so nakigaya-gaya na rin lang kami. So, we don't want to give that kind of shallow answer. Kaya nire-research namin kung ano ang nutritional value, inubos mo. Kung ano ang nutritional value ng mga pinapakain namin sa mga alaga namin. Okay? So, papakita ko sa inyo. Itong feeder nila. Okay, guys. Ubusin mo na. Gusto nila, no? Sinampa na namin ang mga to. Tapos na silang kumain. Tapos na sila sa pasture area. No? Nakasampa na sila sa elevated goat house. Yung elevated feeder nila, nilagyan namin ng mga dahon ng saging. Fresh yan. Kakakuha lang ngayong hapon. So, yan. Itong dahon na yan, made up of 85% tubig, water, H2O. Tapos, yung 10 to 15% or 10 to 17%, yun ang protein. Crude protein, CP. Ayan. So, maganda yung percentage of crude protein. On a dry matter basis, ha, DM, dry matter basis tayo. So, relatively maganda, mataas, may kataasan yung crude protein content or nutritional value ng dahon ng saging. Kaya, isa ito sa mga Paborito ko personally na ipakain sa mga kambing namin. Malaking tulong ito lalo na kapag tag-ulan na hindi sila pwedeng ilabas. At least yung dahon ng saging, oh, marami, marami kaagad yon, no? Pag nag-cut and carry ng dahon ng saging. Yan. Kapag ka dahon, ulitin ko, yung content niya ay 85% water and then 10 to 17% crude protein. Or 10 to 15%, hindi 17, 10 to 15% crude protein ang content niya on a dry matter basis. Ngayon, yung katawan ng saging, yung hindi naman trunk ang tawag dun eh, kundi pseudo stem ang tawag doon. Okay, pseudo stem. Kung naalala nyo pa yung pinag-aralan sa biology or elementary science, katawan ng saging, pseudostem ang tawag doon. Medyo may kababaan ang protein content nun, nasa between 3 to 4.5% ang kanyang crude protein, yung katawan, which is pag chinap mo yon, hindi ito ha, kasi mid-stem to eh. Ito yung ano ng dahon ng saging, di ba? Yung gitna niya, mid-stem ang tawag diyan. Yung katawan ng saging. Yung, hindi trunk eh, no? Yung body niya. Yun ang pseudostem. Kapag chinap mo yon, pinapakain naman sa mga pabo yon, manok, gansa. Pag chinap mo, maliliit, no? Medyo mababa ang crude protein, no? Nasa, yun nga, between 3 to 4.5%. Mas maganda na itong dahon ng saging. Ayan. Pero syempre, mas mataas pa rin yung ibang, yung protein content ng ibang legumes tulad ng Madre de Agua, Mulberry, Rensoni, Flemingia, Indigofera. Nasa 20 to 30% ang crude protein content nun on a dry matter basis as well. Maglalagay na lang ako ng link dito sa taas, no? Tingnan na lang ninyo yon. Link ng ano, discussion yon regarding sa mga forages and legumes na binanggit ko kanina. So, click na lang ninyo yon after nyong mapanood ang video na to. So, yan. Now, you know, pag may nagtanong sa inyo, o bakit kayo nagpapakain ng dahon ng saging? So, ang may sasagot nyo, scientific na. Hindi na yung mababaw na wala, eh, nakikigaya-gaya lang ako kasi yan ang kinamulatan ko. Mulat-mula, eh, kinakain ng kambing ang dahon ng saging, eh, gaya-gaya na rin lang. So, hindi na ganon kababaw ang maisasagot nyo ngayon. So, pag may nagtanong, sasabihin nyo, merong 10 to 15% crude protein content ang dahon ng saging on a dry matter basis. Alright? I hope may natutunan kayong bago sa discussion o kwentuhan natin ito. Kung meron, paki-like and share ang video na to sa mga goat-related Facebook groups and social networks.
And if you like, subscribe to our channel and click the notification bell for more updates. Follow us as well on our Facebook page and Instagram accounts. Look for Alpha Agventure. This has been JC of Alpha Agventure, your source of experience-based tips on livestock farming. Magandang hapon, mga ka-livestock farming.